Kakaibang bato. Ayan guys, nakahanap tayo ng agate. Hello, what's up mga ka-gems? Kumusta? So, ayan, um, dumayo pa tayo dito sa La Union. Sinadya ko ditong pumunta sa Pebble Beach. Ayan. Try natin kung ano yung mga gemstone or mga semi-precious stone na mahanap natin dito sa lugar na to. So, panginintay natin, tara! Ayan mga ka-gems, kaya pala tinawag tong ano, Pebble Beach. Ayan. As you can see, oh, ang bibilog ng mga pa, ah, lahat sila na ocean polish. Pero wala pa akong nakitang ano, semi-precious stone. Try natin lumapit doon sa uh, medyo basang area ng ano, yung naaabot ng alon. Oh, lawak nito guys, oh. Ayan si kuya, may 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 kinuha, ewan ko. Ano, Jasper ata mga ka-gems. Ayan, may naispatan tayong serpentine or wrong lang ako. Paki-comment nga dyan sa comment section so kung serpentine ba to. Jasper ata guys. Eto mga ka-gems, tinry kong ispatan ng ano ko, uh, flash la. Flash dito sa aking cellphone. Translucent siya. Pero dry kasi, hindi natin ano. I think ano siya, Jasper. Dito tayo maghanap mga ka-gems kasi medyo basa. Mamaya ma-recognize natin ang maayos yung mga semi-precious stone na nandito.
Kakaibang bato guys. Kakaibang bato mga ka-gems, oh. Eh, ito guys, may nakita tayong ano. Anong tingin nyo dito mga ka-gems? Comment section. Sa mga expert dyan, mag-comment kayo. <laughs> Anong idea nyo dito? So, hindi naman siya maganda. Kaya pala nahasa ng husto yung mga bato dito. Dahil sa laki ng alon, no. Pinag-grind niya yung mga sand dito. Pati yung may malalaki, yung mga medium size na bato. Polish na polish. Kakaibang bato. Ganda niya, no? Ayan guys, nakahanap tayo ng agate. Ah, nabasa tayo. <laughs> Woo! Grabe, nabasa tayo guys. Pero maganda, oh.
So ayan guys, maganda mag-rockhound dito pero uh, based on my observation, mostly makikita mo dito is ano, ocean jasper, quartz, and may kakaunting agate, white agate, uh, common. Ah, ito na, ito na. Ito na. Na, akyat tayo. Galit ang dagat sa atin. So, bale guys, since limited time lang pupunta ko dito kasi Sunday ngayon. And try kong maabot yung oras ng church hour namin. Since sa Batac pa ko mauwi. So hanggang dito na lang po yung video. And hopefully soon makabalik tayo dito and uh, medyo mataas-taas yung oras natin. So ayan guys, that's it for today's video. Kasi actually dumaan lang ako dito, galing ako Mountain Province. Galing ako sa Northern Blossom. Palamig ako doon kaya dumaan lang ako dito. Dito ako dumaan sa La Union para masilip itong Pebble Sand Beach. Eh, since limited time lang, eh, ibabalikan na lang natin next time. That's it for today's video guys. Bye bye, ingat!